Magandang buhay, mga kamindi. Ako po ulit ang inyong Yukidapogi, ang batutang mahilig kumain.
At ako naman po si Hoshi, ang batutang makulit, pero sweet.
For today's video, mga mi, kami nga ay napapunta sa mall nang wala sa oras. Ang pagkakaalam ko kasi dapat kay doktora lang kami pumunta. Kaya lang napadiretso ang mami at daddy dito sa mall. At panoorin niyo, mga kami andi, ang buong kaganapan. Wala naman masyadong special, kami ay naglakad-lakad lang ni Bunso. Naglibang-libang, matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nakapunta dito. Kaya panoorin niyo po ang buong pangyayari.
Karon kay, oh, madulas yung ano, hindi man lang makapaglakad ng maayos. Oh.
Bunso, maglakad ng maayos, Bunso.
Tingnan mo si Kuya. Lakad lang. Ikaw.
Video mo, sunod. Ay. <laughs> Si Yuki daw, si Yuki. Ang bilis niyo namang maglakad. Pwede. Sige. Si Yuki daw, si Yuki. Ang bilis niyo maglakad. <laughs> Oo. Sakay na. Oo, kaya lang iniwan yung carrier niya.
Pangalawang beses na umikot to. Akala niya walang diaper siya.
Happy yung mukha. Happy? Happy? Nakagala nang wala sa plano, ha? Ba, parang gusto niya sumakay, ah. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayaw, gata. <laughs> Ay. Ikaw, kuya. Ikaw, nak.
At dito nga mga kamiandi, medyo naguguluhan ng mami at daddy kung saan kami pupunta. Gawa ng wala nga kasi sa plano ang mamasyal ngayong araw, kaya ang sabi ng mami, mag-ikot-ikot na lang daw. Kasi pupunta sana kami sa Pau Park, kaya lang parang wala na ata yung Pau Park, tinanggal na ata. Kaya ito, isip-isip muna sila kung saan ba talagang direction kami pupunta. At habang nag-iisip na ang mommy at daddy, itong si Bunso ay hindi mapakali. Di ko alam kung anong gusto niyang gagawin sa buhay niya. O baka naninibago nga kasi sobrang tagal nga namin na hindi nakapunta ng mall.
Kuya, parang ang saya ata sumakay dyan sa tumatakbo na yan. Halika, subukan kaya nating sumakay, dali.
Bunso, wag mo akong idamay dyan sa pinaplano mo. Kung gusto mo, ikaw na lang.
Mas masaya kasi kapag dalawa tayo. Ang boring kaya pag isa lang.
Hay naku, tigilan mo nga ako dyan. Ikutin na lang natin yung buong SM. Halika na, maglakad-lakad tayo.
Ang KJ mo talaga kahit kailan.
Sasagot-sagot ka pa. Bilisan mo na lang dyan yung lakad mo, tsaka ayus-ayusin mo yung lakad mo. Baka mamaya isipin nila may lahi kang kangaroo.
Bagal-bagalan nyo rin kasi ang lakad nyo. Ang bibilis nyo ba naman kasi?
Oh, saan ka pupunta? Walang magkakasya sa'yo dyan.
Hindi ba pwedeng tumingin lang? Hay naku!
Ikaw batuta ka, hindi ka talaga nauubusan ng isasagot.
Eh kasi hindi ka rin nauubusan ng sasabihin.
Pambihira. O siya, mga kamiandi, hanggang dito na lang muna ang aking kwento. Sabi ko naman sa inyo, walang masyadong special. Pero kung umabot ka hanggang sa dulo ng kwento na to at nagustuhan mo, maraming salamat po at pakishare na lang din po.
Maraming salamat mga kamiyandi sa pagsama sa aming pamamasyal. Hanggang sa muli. Bye!